Hello guys! So, shoutout sa inyo lahat dyan. So, nung isang araw ay nagmukbang tayo ng mango. So, ngayon naman ang ating imumukbang is, charan! Ang ating mahiwagang dragon fruit. Ayan, this is a dragon fruit. Ayan, madami akong stock ng dragon fruit. So, eto na siya. Nahiwa ko na siya. And, napil ko na and nahiwa. <laughs> So, titikman natin kung gaano katamis and kasarap itong dragon fruit na to. Kung ito ba ay masarap or hindi. So, syempre, papainggitin ko naman kayo today sa ating masarap na dragon fruit. So, di ba, social, meron tayong stick na meron pang, ah, ano ba tawag dito? Bulitas? <laughs> Bulitas. Ano ba tawag dito? Ayan, so ayan. Kainin na natin ito. Tikman natin kung mauubos ko itong isang malaking, isang buong dragon fruit. Mmm. Actually, matamis siya. Napakatamis itong nabili ko na dragon fruit na to. Kasi yung mga nakalipas na dragon fruit, ano siya, hindi masyadong matamis. So, ito is matamis. So, masarap kainin. Mmm. Sarap. Parang kasing tamis niya yung um, dragon fruit na purple. Pero the best talaga yung dragon fruit na purple, guys. So, ngayon itong white is napakatamis. So, share ko lang sa inyo ang napakasarap na dragon fruit. Mm. Itong dragon fruit na to is ah, imported ito from um, Thailand, Thailand or some part of Vietnam, ganyan. Mm. Madali na itong kainin. No need na nguyain. Mm. Mm. Lunok lang ng lunok dito. Hmm? Tingnan nyo, oh. Napakasarap. Mm. The best. Napakatamis niya. Mm. Pag ganitong katamis ng dragon fruit, mapapakanta ka talaga ng, oh, ang sarap, sarap. <laughs> Mm. Ang sarap ito, guys. Pag nakakain kayo ng isang buo nito, talagang ano, parang hindi na kayo kakain ng hapunan.
Mm. Ubos ko na yung half. So, may meron pa tayong half. Mm. Ito naman kabila. Mm. Ayan na guys, oh. Mm. Sarap. Mm. Oh, kain na kayo dyan. Mm. So good. Mm. Maubos ko na. Mm. Mm. Grabe ang sarap niya. Mm. Mm. <laughs> Ito pa. Slow mo. <laughs> Ayan o. Mm. Pabor na pabor sa mga walang ngipin. Ito nakakapagpadumi ng mabilis. Sarap. Mm. Maubos ko na. The last piece guys, ah, sa inyo na to. Sa inyo na yung last piece. <laughs> So, ayan guys, naubos ko na yung isang piraso ng dragon fruit. Malaki to kasi ganito ang size niya, oh, ang laki. Tingnan mo. So, ayan. Thank you, thank you. So, hope na nag-enjoy kayo. So, kung gusto niyo rin kumain ito, bilhin na rin kayo dyan. Bye-bye!